tapusin ensayo sa hapon. Minsan, kulang pa sa gamit. Pa sa <laughs> Nung opening ceremony ng Palarong Pambansa, ay may mga kabataan atleta sa likod ko habang ako'y nag-speech kung ano-ano mga mukha ang kanilang ginawa. Yan lang tayo mga uso sa TikTok ngayon. Nais nice kong pasalamatan ang lahat ng tumulong. Na ng tumulong. <laughs> nan tumulo na ay isa ka ang palaro ito kong sandro baka pwede natin mahanap ito pang batang ito para makilala naman natin shout out naman dyan sa mga kabataan <laughs> Sa karang linggo ay marami tayo mga pinagtuunan na pansin sa mga serbisyo ng pamahalaan. Mga bagay na may dalang direktang ginhawa sa ating mga kababayan. Yan lang naman ang pangunahing direksyon na inilatag natin sa ating kabinete. Paano ba natin pagiginhawain ang buhay ng bawat Pilipino? Di man perpekto at marami pang kailangan ayusin. Masaya naman ako sa mga feedback na natatanggap namin dito ng nakaraang mga linggo. Mas magiging comfy tayo to walk alone knowing na may mga pulis na nakasurround sa'yo. magtatanong kami sa mga pulis, alam namin na secure kami. Unahin na natin itong usapin sa kaligtasan. Security and safety sa ating mga lansangan. Sinimula natin ang pag-deploy ng mas maraming pulis o yung tinatawag natin Caps on the beat. Naging maganda naman ang feedback nito. Sabi ng mga tao ay malaki talaga ang natutulong pagka sila ay maging panatag. Ginagawa na rin itong emergency hotline natin at sigurado ako in just a few weeks, baka sa Hulyo pwede na ay malaunch na namin ito. Ang bagong PMP chief naman natin ay 3 minutes ang police response ang isinusulong sa kanyang mga hanay. Yung mga nagsasabi, hindi, ano lang yan, unsustainable is really the, the, what people are saying. Watch me sustain it. <laughs> bagay po ito, lalo na po sa mga mahihirap po nating mga kababayan. Ang 20 pesos po ay malaking bagay. Kami ay sobra-sobra po talagang nagagalak. Masyadong masaya ako kasi marami nangarap niyan. Malaking bagay po yan. Pinaparating ko po yung aking buong pusong pasasalamat sa ganitong programa na inyo pong itinayo. Isang araw ay nag-inspect tayo ng isang warehouse ng NFA sa Mebulakan. Marami pa rin ang nagdududa kung paano masusustain o patatagalin itong 20 peso rice na ito. May stock pa ba tayo na bigas? Kaya ba ito na bayaran ng ating gobyerno? Masusustain po natin yan basta't nagtutulungan ang lahat. Ang sisiguruhin natin ay hindi mawawala ng abot kayang bigas ang ating mga kababayan. Dumalaw din tayo sa isang farm dyan sa Bulacan kung nasan ang pinakamalaking greenhouse facility sa buong bansa. Ang agricultural innovation na ganito ay dapat talagang inaaral at sinusuportahan ng pamahalaan. Ang pinag-uusapan natin dito ay hindi lamang ang food security o yung food supply. Kung hindi pati na ang nutritional value na binibigay natin sa taong bayan. Hindi lang tuyo ang kinakain nila. May gulay, may prutas, lahat yan. Kaya mga facility na ganito, ayan magpo-provide sa atin ng mga fresh na mga gulay, fresh fruits. Patuloy pa rin ang pamimigay natin mga makinarya sa National Irrigation Authority. Ito nga yung pangatlong tranche natin refleeting program ang tawag. Mahalaga sa agrikultura ang patubig at itong mga makinaryang ito ay sisiguruhin ang irigasyon natin na laging well maintained. Maganda ang daloy ng tubig, ang major canals at irrigation infrastructure ay laging maayos. Bali po, apat uh, na tiket po, isa lang po yung binayari namin. Ay. From Ortigas po to GMA Kamuni, 20 pesos lang po. I was so thankful kasi talagang nakabawas ang babayaran namin, di ba? Malaki talagang advantages. Ang isa sa pinagtuunan din natin ng pansin mga nakarang linggo ay ang transportasyon. Inanunsyo ko ang pansamantalang paghihinto muna ng EDSA Rebuilding Program. Ang sabi ko nga ay masyadong matagal naman yung dalawang taon para maabala ang mga kababayan natin. At hanggat wala akong nakikitang solid na mga rerouting plans at masiguro na handang-handa na mga LGU, huwag muna natin gawin Ayusin muna natin ang plano. Nag-inspect din tayo ng MRT at nalunsad natin ang programang 1 plus 3. Kung mapapansin nyo sa mga MRT station natin, bumilis na ang andar ng pila. Minsan nga ay wala ng pila. Yan ang patuloy natin tinatrabaho kasama si, si Secretary Vince ng DOTR. Bubuti pa yan in the coming months. Punta rin kami sa Naya 3 naman at marami rin ginagawang pagbabago. Bilang gateway ng ating bansa, Itong mga airport natin, kumbaga, ay ang first and last experience nila sa ating bansa. Kaya't hindi sapat na magaganda ang tourist spot natin. Kailangan ganun din kaganda ang mga airport natin. Hindi lamang ang Manila Airport ay eh, dinidevelop din natin ang mga tinatawag na regional airport para ay eh, ating mga bisita ay eh, hindi na kailangan dumaan pa sa Maynila para pupunta sa kanilang resort. Pati na yung mga umuuwing OFW, eh kuminsan napakalayo ng na naman ang pinupuntahan nila, pwede silang tumuloy na sa mas malapit na airport para hindi na kailangan dumaan sa Manila Airport. Napaka-importante yan para maging mas maginhawa naman ang biyahe. Hindi lamang para sa ating mga bisita, kung hindi, mas lalong lalo na para sa mga Pilipinong umuwi at umaalis. Ilan pa lamang ito sa mga pagbabagong nagaganap. Na Marami pa po ito. Maraming salamat sa inyong mga mungkahe, suwestyon, komento. Lagi po kaming nakikinig at patuloy na isisulong ang anumang mga programang makakabuti sa kalagayan ng ating mga kababayan. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Ingat po tayong lahat.